Yan po, tayo po ay magluluto. Tayo po ay magigisa po laang. Yan po. May sibuyas, may bawang, may bigatan, may sihi po, at saka po kangkong. Yan po ay akin pong igigisa. Yan po munang ilalako po ay akin pong ilalaga muna. Babanlian ko po. Tatanggalan ko po ng balat. Yan po naman sihi ay akin pong susungkitin po muna. Ayan. Aming bata na, yan po na naman ang Yakult. Kung sasaklang. Yan po, ipapakuluin ko po lang ng isang kulo. Ay bigatan. Yan po naman ay binili ko po kay Tia Elisa. Halaga pong 40 pesos po lang yan. Siya ko po rin ilalahok. Yan po yung akin lang babanlian po. Tatanggalin ko po yung balat. Saka ko po ay ilis-ilisin. Napapatayin ko na po. At yan po ay luto na. Yan po. Nabuka na po siya. Tatanggal na po ang laman. Yan po sabaw po na siya ko pong isasabaw at yan po ay malasa. Yan po, tayo po ay manunungkit na po ng sihi. Tatanggalan po natin ang talukap. Siya natin po lalahok sa kangkong. Po naman yung bigatan. Tatanggalin po natin ang laman sa kanyang bahay po. Ito po. Malaki po lang balat din ito. Para po pagigisa, hindi na po kasama. Yan po, abay, kuwan po, at tikom pa. Ito po ay masarap. Kung matitikman po ninyo. Mahirap po lang kuhain. Ito po ay ginagama po sa putik na may tubig po.
Madali po lang ang bukahin. Pag siya po itikom, kukuha mo po lang sa pinakang, sususog mo po lang sa pinakang bunganga po niya. Yung po pinagbanlian ko po nito, siya ko pong isasabaw. Yung po sa aking pinaggisahan. Pero ito po ay mas madaling kuhain sa susian. Yung susian po ay mahirap po. Nakabaon po sa lupa. Ito po na may gawain mo po lang sa malambot na lupa ay may dun po. Ito po ang pinakasabaw po yung aking sasalain. Ito po ang aking isasabaw. Ito po talaga pong ganito ang kulay ng sabaw. Gawa po ng kanyang laman. Po't may mantika na po ito. Atin po lang papainitin. Ayan, at atin na po lalagay itong sihing dapa. Ito po yung aking sinungkit. Ayan, isa pa po. Tapos itong bigatan. Kaya pwede na isasama. Ang pagigisa ko po lang. Igisa natin po.
Tapos ilalagay na po natin din itong kangkong. Ito po yung akin ng ginatay-gitay. Naputok-putok na po yung lahok. Ito po ay kakaunti po. Ito ay alsado po. Pag ito po ay nalanta, ay kakaunti po ito. Ito po atin na po lalagay. Ito po ang sabaw ng bigatan. Lalahat ko po yun. Ha? Ay, ewan ko nasa yung martilyo. Wala diyan. Di mo tingnan diyan. Pagkakan, lalagyan ko po ng kaunting Magic Sarap. Hindi ko po lalahat. Kaunti po lang. Siya po ay may asin na. Kakaunti po pag nalalando na po yung gulay. Pag ito po ay nalando, kakaunti na po. Siya po lang talagang ulaman.
Shane, nakakain ka na? Ah, Nene. Hindi pa. Ang papakuloyin ko po lang. Ayan. Luto na po ang aking ginisang kangkong na may sihi at saka po bigatan niya. Kain po tayo. Ang kasama ko po si Nini. Ang ulam po niya ay hotdog. Ikaw, Nini, gusto mo ng gulay? Ayan po. Sige, kain ka. Siya po ay hotdog ang ulam.
Wala po sila sa tito. Ate po laang ay si tito sila tsaka po.
Wala mga Kain kaya na.
Wala po po siya.
Ito nang kain, kain. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ano ikaw, tinidor? Titinidor ka, bebe? Ayaw mo? Sige, kain ka na. Kain, kain ka. Ay, pati kanin ay kainit. Nakahotdog lang. Hindi ka na nini. Ang pagtitinidor.
Kalian.
Opo, ganito. Ngalis anak mo. Ganito. Ano yan? Pangkabig yan. Ayan. Ayan.
Sabi.
Ano ako ng ulam ay. Ayusin mo pagkain ng kanin.
Ulo pa sa ulo.
Ano naman, ah. Kain ka.
Kakain po kami. Happy po natin po si Ausel. Meron po wala.
Wala nga ang Tita Osilia. Nasa nakaramdaman Tito Tilat. Ang kain.
Bakit?
Ano po?
Ako.
Ay, nagkukumpa sila ng kanilang baboy. Nag-iintindi. Saan kain ikaw na?
Babalik po dito si July.
Babalik na. Bukas-bukas ay narito ng Tito Tilat saka ang Tita Osila.
May bisita po kami dito. Si Malo po ang bisita. May bisita po kaya Malo. Po ko dadating. Pero ba hindi ako dadating?
Walang darating ng bisita.
Mabilis.
Hindi ka na gana. Hindi saan kain. Nasa magalo, tampog.
Hindi ko alam.
Ano po?
Ulam po.
Ano tinawag at kakain? Ito nga kanin mo. Saan kain ang kanin mo?
Po.
Bigyan ko sabaw, hindi masarap ang sabaw. Tikman mo. Tikman mo lang mo.
Wala ko.
Tikman mo nga, masarap. Kain-kain ka ba? Gusto mo ng kanin ha, wala ng hotdog. Hindi masama din ang hotdog sa bata. Dapat talagang nagkakain ka ng sabaw. Nakakon, nag-uulam ka ng sabaw.